Sino ang mananalo? Pusa o ahas? May alaga ka bang pusa? Ito ba ay mahinahon at malambing? O ito ba ay aktibo at malaro? Iba-iba ang pag-uugali ng mga pusa. Kung meron ka nito, masasabi mong tama ang sinasabi ko. At tiyak na naranasan mo nang masaksihan ng isang pusa na curious ito sa mga maliliit na bagay na gumagalaw. Kahit pa isa lamang itong tali na nakalaylay at umuuga-uga. Kadalasan ay hindi sila takot na dakmain ang mga ito o sunggaban. Matatalim ang mga kuko ng pusa, kaya naman kaagad nilang nahahawakan ang mga maliliit na bagay. Ang ganitong pag-uugali ng mga pusa ay kanila na talagang instinct. Ang tanong ay, nakapag-hunt na ba ng ahas ang iyong pusa? Kapag nagkasalubong ang pusa at ahas, ano kaya ang magiging reaksyon nila sa isa't isa? Parehas ba silang iiwas sa isa't isa? At kung sakaling parehas silang agresibo, sino kaya sa dalawa ang mananalo? Ang sagot dyan ay depende sa sitwasyon. Napakadelikado ng ahas kaya naman takot na takot ang ibang mga hayop dito. Natural din na takot ang mga tao sa ahas. Bakit kamo? Dahil maiisip mo agad na baka may kamandag na taglay ang ahas. Takot ba ang pusa sa ahas? Kung ang ahas ay maliit lamang, bagamat mahaba ito, hindi matatakot dito ang pusa. Pero kapag mas malaki o mas mataba ang ahas sa pusa, matatakot talaga dito ang pusa. Ang mga naglalakihang ahas ay madalas makikita sa mga kagubatan, partikular sa Amazon Rainforest. May mga ilang mga ahas na napapadako sa mga bahay ng tao, subalit hindi sila ganon kalaki kumpara sa mga makikita sa mga kagubatan. Elastic ang katawan ng ahas, kaya kahit mas maliit pa ito sa isang hayop na kanyang mabibiktima, ay kaya niyang lunukin ng buo ang biktima. Pero magugulat ka dahil ayon sa mga eksperto, karamihan sa ahas ay takot na takot sa mga pusa. Nagtataka ka ba kung bakit? Alam kasi ng ahas na mabilis kumilos ang mga pusa at ang kanilang mga kuko ay kayang-kayang galusan ang malambot na balat ng ahas. Kaya nga kadalasan, kapag nakita ng ahas ang isang pusa, mas pinipili ng ahas na umiwas o lumayo na lamang. Pero kaya rin lumaban ng ahas kung siya ay na-corner ng pusa. Ipapakita nitong hindi siya takot sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang ulo, paglikha ng tunog na tinatawag na hiss, At ang paggalaw na akmang tutuklawin niya ang pusa. Ayon sa mga eksperto, sa una ay takot talaga ang mga pusa sa ahas, lalo pa kung walang experience ang pusa tungkol sa ahas. Pero kapag napag-aralan na ng pusa ang galaw ng isang ahas, hindi na ito matatakot sa ahas kung sakaling makakitang muli ito ng isa pang ahas sa hinaharap. Magulat ka isang araw, baka ang iyong pusa ay magregalo sa iyo ng isang ahas na kanyang nabiktima. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, please don't forget to click like and subscribe to this channel for more updates. See you again!